So, what's up sa inyo mga kabayan? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, Benson Nuevo. Oras po natin ngayon ay four P M So, panibagong araw, panibagong buhay na naman. So, andito tayo ngayon sa Red Sea Mall. Bali, titingin tayo ng mga murahing sapatos, mga sale. Tingnan natin yung mga promo nila dito. Update, update tayo guys. Tingnan Update ngayon dito. Ayan, nakikita nyo. Ayan o, sale. fifty percent.
Sana all.
A few moments later.
Nyo, ah, una pa lang, dating ko lang dito sa Saudi.
Oh.
Dream ko talagang <clears throat> umayuda ng ano, mga, you know, you know, sa pag, ay mali, sorry.
Oh. Magbigay ka ng ano, ibang lengguwahe.
Oh.
Kunyari, jug-jug. Yan.
Wag yun, bastos yun.
Bastos ba?
Masyadong ano, you know, oh, sarap ano, mga bayo. Oh.
Gusto, gusto daw magjugjug ni ano. Gusto daw magjugjug ni Batang.
Sino?
Si Batang, gusto niya magjugjug.
Patay tayo dyan, Batang. Uwi ka na ng Pinas, Batang.
Sabi nga, wag, wag niya sabihin yung K eh.
Bawal magsalita ng ano, ng masama dito.
Kabastusan.
Oo, kasi pag kayo nagsalita dito, mahuli. Puta mo, laki ng puwet oh.
Gago. <laughs> Basta ganun. Puro kabastusan.
Ewan ko kung nawawala na tayo eh.
Uy. Uy. Ano yung magtatanong?
Sige.
Sabi ni Louie doon sa ano, sa magtatanong.
<laughs> Mashallah, mashallah.
Mabruk Sadiq. Mabruk Sadiq. Meron pang isa, ayun oh. Isa kasi Benson eh.
<laughs> So yun na nga mga kabayan, nakabili na kami ng sapatos. Nagkakahalagang mura lang. Eh mamaya ipakita ko, i-unbox ko pa. O wag na lang, mamaya na. <laughs> So ngayon kakain muna kami ng K F C. Ayun yung madalas namin kainin dito, Kentucky Fried Chicken. So habang nag-aantay kami ng mga kasama namin.
Kita mo yung kasama natin, hindi yung manyakis.
Oh, manyakis ka doon ba to?
Oh, putang ina mo.
<laughs>
Gago. Hindi ako manyakis.
Ayun.
Putang ina ito.
Wapo.
Gwapo sana kaso manyakis lang eh.
<laughs>
Putang ina mo. Guys, ito po ay nalimot namin dyan sa tabi-tabi laang. Ah, uh, pagpasensya nyo na, pinagbenta na namin ang katawan ni...
Wow! K F C!
Pare, kulang pa? Dalawa? Dito meron pa.
Eh, ano, kay Kurimao, dahil sa'yo nakakain kami ng ano. <laughs> Shoutout sa'yo, Kurimao! Ano, kakain kami ng K F C.
Two hours later.
So, yun na nga guys, no? Kakatapos na namin kumain. Pasensya na kayo kung wala akong masyadong nasabi dahil sa pinagbabawal po dito yung pagbibideo. Dahil palihim lang po yung ating mga videoan. Mahirap na. Sensitibo yung mga tao rito. Putang ina, lupit oh. <laughs> So, ulit yun. Pinunasan eh.
Ito ba, ito ba?
Pinunasan. Ah. Yan po ang isang kabayan natin. Sobrang sipag.
Sir, sir, ano pong kailangan niyo po? Ano pong size ng ano?
Ah.
No, ay argahi parang hindi mo bagay sa inyo kung burato. Hindi siya isang pundi yun. Are,
forty lang, forty lang to.
Hindi ganyan, hindi ganyan magsalita ang ano pre.
Tod, forty lang.
Hindi ganyan magsalita ang ano.
forty.
Oh.
Sige na.
Punta na kayo dito, forty na lang oh.
Oh, forty lang daw. Oh.
forty, forty.
Sino ba talaga yung tindero? <laughs>
Ano yan pre? Ano?
Ito po. Anong size ka ba?
Tanong mo si ano.
Sir?
Tanong mo si, si Louie kunyari.
Sir, anong hinahanap ninyo?
Ah, is. <laughs> Sabi ko, sabi, sabi Arabic eh.
Wala mo ah.
<laughs> Sabi Arabic.
Ay, famous ka lang, tadi.
Hindi ko to. Mga pinalo. <laughs>
<laughs> Mga nag-Arabic na, no?
Anong sinasabi mo di yung kwarenta na are?
Do. Do. Are yo. Are. Are, dini.
<laughs>
<laughs> Dini. Halika dini. Oh.
Di na, di na. Ayun, oh, forty lang daw, oh.
Kurenta. Oh.
Galing niya ako ah.
Kurenta.
Kung kayo ay bibili kayo ng mga puta sa mga sale, punta na lang kayo dito sa Saudi Arabia. Magkano lang ang ticket? Flight na kayo.
Mura na.
Tara na!
May bu- Oh, may tendera.
Guys, halika na! Wala po kami size dito ng triple H.
Eh, mali, mali, mali.
Triple X pala. Meron po kami dito, sako.
Sako daw, sako.
Ano ka sako?
Ayan.
Papi Malone.
<laughs> Pinasag ka agad eh.
Ano, hiramin mo muna to. Tapos magpa-picture ka dun.
Wag, tutunog yan.
Sir?
Toot!
Hindi, hindi, hindi.
Ito, walang ano.
Mga kayo magtitingin ng mga sale dito na sa Saudi Arabia. Kaya tara na!
<laughs> May ticket na, mura pa. So ayan mga kabayan, bili na kayo ng shade, murang-mura. Pag sinuot nyo to, transparent, mahubaran po yung mga dapat mahubaran. Bili na kayo na ito, fifteen lang.
Bata, pag hindi mo binili yan, kukulong ka niyan. <laughs> Hinahanap ka niya, oh. <laughs> Sinukat mo daw eh.
Batang! Ah, batang! Natin sila.
Kailangan mo daw bilhin, bilhin yan kasi para daw ano yan eh, touch move.
Dito kayo, dito kayo. So, what's up sa inyo mga kaibigan? Dito, dito ko na po tatapusin ang aking video. Sana po nagustuhan nyo ang aming content. Punta namin dito sa Red Sea Mall. So, maraming maraming salamat sa inyo guys. Shoutout nga pala sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout sa mga karara ni Boss Karen. Yan. Yun na nga guys, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood nyo sa channel na to. At huwag kalimutan mag-like and comment and subscribe sa aking channel para lagi kang updated. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace!